Dahil maganda yung panahon, papasyal tayo ng kusina with konting trabaho dito sa barko for today's video. Hindi rin naman ako makasagap ng chismis kung makakauwi ba yung kalbo bago magpasko, pero basta may pagkain, let's go! Madali lang pala tong pa-project ni Bosun guys, maglalagay lang tayo ng sabitan ng kadena tapos chibugan na. Mas nahihirapan pa nga ako sa pagkain kung paano magda-diet. Sheesh! Paano pa guys pag inabutan ako ng Pasko at bagong taon dito sa barko, puro food trip talaga tayo. Grabe na naman yung mga iluluto niya ni Mayor, hindi pa nga umaabot ng New Year, putok-batok na. Kaya tatapusin kagad natin tong pa-project ni Bosun sabay sugod sa kusina. Kaso nga lang biglang nagka-problema. Eh, napakaangas par, paano ko kaya weldingin to? Wala naman tagahawak. Sheesh! Walang partner, no problem. Samahan ng malalamig ang Pasko. Oh, she! Didiskartehan na lang natin guys, sanay naman tayo mag-isa. Hugot yarn! Ganito lang pala yung gagawin natin. Kalbong Seaman T V, explain! Dahil wala tayong tagahawak guys, kailangan lang natin ng dalawang maliit na angle bar. Unang gagawin, i-welding yung isang angle bar dito guys. Dapat sapat lang, hindi yung sobrang tibay. Sunod, dito naman natin i-welding yung isang angle bar guys. Dapat pantay lang, walang labis, walang kulang. Ayan guys, parehas na silang nakadikit pero hindi mahigpit yung pagkakakapit. Eh, napakaangas par, no partner, no problem. Ngayon naman guys, pwede na natin tanggalin yung dalawang angle bar na hindi matibay yung pagkakadikit. Kung kanina guys, no partner, no problem. Ngayon naman, mang-iistorbo tayo ng nagtatrabaho. Eh, meron kagad ako naispatan guys, si Kingfisher, kakaakyat lang sa itaas, kaya pinababa ko kaagad.
Kaso basa kamay ko.
Basa daw yung kamay niya guys, huwag siya mag-alala, makikiliti lang naman siya ng konti. Buti na lang mayaman si mama at maraming pambili, kaya bigyan ng jacket yan. Okay, tapos na tayo guys, at ito pala yung silbi ng ginawa natin. Kung napapansin nyo yung mga kadena sa baba guys, yan yung magiging sabitan para yung mga kukuha hindi na yuyuko. Tara guys, punta na tayo ng kusina. Let's G! Ayun lang, busy si Mayor guys. Bahala na raw akong magkurot-kurot. Sheesh! Eh, nakakita kagad ako ng putok-batok guys. Wala pang bagong taon, nagkakaputukan na. Buksan na rin natin, hindi ko kasi matiis. Sobrang yummy!
No. Eh, napakaangas nun par. Ano kaya yung nakabaon na yon? Sana all! Tara guys, kain. Lalo akong ginutom. Ayun lang, pagkapunta ko ng crew mess guys, wala dito yung nasa oven. Sheesh! May kanin pero walang ulam. Sa pasahero pala yun guys. Buti na lang nakakurot sa backstage. Oh yeah!